Good morning, everyone. Ngayon maaga tayo, mga Katagalog, gumising kasi yung aking anak na bunso ay may merong field trip. Ayan, gumagayak siya ngayon. Ngayon ay ang oras ay eksakto alas 4 ng umaga. Yun. Yun, oh, mga gising na yung mga yan kasi sasama yan maghatid. Ayan. Yung anak kong bunso nag-aasikaso na nung kanyang binalot. Yan. Field trip niya nga kasi ngayon, mga Katagalog. Kaya ito, medyo maaga tayong gumising ngayon. Kaya hatid natin siya doon sa school. Kasi maaga yung kanilang alis. Siguro mga 4:30 makakaalis yan mga yan. Yan. At yung aking nga po, gising din. Dadang!
Say hi!
Dadang! Say hi! Dadang!
Say hi!
Hi! Yan. Maaga kami ngayon mga nagsigising ngayon. Tayo ay magkakape. Eh. Tuma. Yan. Taklagay mo na lang basket yan, nak. Yung bag. Yun, no. Tapos mamaya, <clears throat> ang gagawin na naman natin, yung tricycle nung aking tiyuhin na nabili natin kahapon, aayusin na uli natin yun. Kaya ngayon, kami medyo busy lahat.
Ano yung headset ko dyan ba?
Nak, buksan mo nga. Bubuksan. Yun. Kape muna tayo, guys. Yan.
Uuwi na naman ako.
Kape, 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 kape. Gising na rin yung aking may bahay. Ano? Maaga rin silang nagisingan at nagluto ng babaunin ng aking anak na bunso. Pati yung aking apo, maaga din gumising. Mas maaga pang gumising kaysa sa akin.
Nasaan yung jacket ko?
Ayan.
Ay, andyan.
Yung aking apo.
Doon sa dulo bagsakin.
<clears throat> Madali na yung aking anak. Yung guys, dyan muna kayo at good morning sa inyong lahat dyan mula kay Katagalog TV. Bye-bye!